Day five na nga pala guys ng paggagawa natin ng floating kubo at lalagyan na nga pala guys natin to ng bangko at napakagandang lamesa sa gitna. Para guys pag magpo-food trip tayo ng alimangot sugpo dito ay masaya at marami tayong pagkakainan. Kaya samahan nyo kami guys sa adventure natin. So what's up guys? What's up mga napadaan lang?
Halika na, sumama ka sa adventure namin.
So ngayong araw nga guys, meron nga pala ulit tayong another adventure at day five na nga pala guys ng paggagawa natin ng floating kubo. Pero bago ang lahat guys, ito nga palang video namin at mga vlog namin ay ginagawa lang namin para sa mga solid followers namin dyan. Kaya guys, kung basher namin kayo tapos magko-comment kayo dito ay aminin nyo na na baka idol nyo rin talaga kami. Pagkarating nga guys namin dito sa may floating kubo namin ay nauna pala dito guys yung tatay ko, tinaasikaso na niya kaagad. Kaya ayun guys, nagmadali na rin kaming ibaba dito yung mga dala-dala naming lamesa at mga bangko. Ito nga pala guys ay mga yari lang sa kawayan at ginawa nga pala guys namin ito doon sa bukid ng lola ko kasi mas marami guys kawayan doon at hindi kami mahihirapan. Tapos saka na lang namin ikakabit dito sa floating kubo natin. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagsishare at nagko-comment dito sa mga vlog namin at syempre sa mga sumusuporta. Sana pagpalain po kayo ni Lord. Nagmadali na rin nga pala guys kami sa pagkakabit nitong ating mga bangko at mga lamesa na dinala dito. Syempre guys, excited na rin kami makita kung ano ba talaga ang kakalabasan nitong napakagandang floating kubo natin. Ang tutulong nga pala guys sa pagkakabit nito ng upuan sa amin ay si Jeric nga pala guys, yung kaibigan ko, at kasama rin nga pala guys yung tito ko. Pag kasi guys kami lang ang nagdikit na to, paniguradong tabi-tabi nga ito kasi guys hindi talaga kami gumagamit ng metro sa sobrang biyasa guys namin eh, tansyameter lang yung gamit namin. Alam nyo guys, yung tansyameter talagang tansyahan lang yun. Dahil nga guys nandito tayo sa tubig alat ay kailangan natin gamitin dito yung mga nylon imbis guys na pako kasi madali guys kakalawangin dito yung mga pako. Habang ginagawa nga guys namin itong floating kubo natin ay nakikita ko na unti-unti na rin siyang gumaganda. So bali nga pala guys, ang ginawa nga pala naming design dito ay nilagyan nga pala guys namin siya ng bangko dito sa magkabilang gilid. Tapos yung guys napakagandang mesa natin ay doon naman natin siya ilalagay sa gitna. Ang ginawa na rin nga pala guys namin dito ay tinali namin yung mga bangko dito sa kawayan para mas matibay guys itong floating kubo natin. Sigurado rin naman guys ako na matibay talaga to. So ayun guys, so what's up? Malapit nang matapos yung upuan at yung lamesa ang ginagawa natin dito sa ating floating kubo. Let's go! Woo! Sarap maligo at mag-food trip dito guys. Maya maya nga lang guys, syempre nakatapos na rin kaagad kami doon sa isang bangko kaya sinubukan na agad namin kung matibay at okay naman to siya guys, talagang garantisado yung pagkakagawa. Tapos ayun, ikakabit na guys natin itong pangalawang upuan dito sa may bandang kaliwa. Grabe, napakaganda guys nito, lalong-lalo na pag ginit na guys natin doon sa may tubig. Tapos doon tayo mangangawil at doon na rin natin lulutuin yung mga mahuhuli natin. Talagang napakasarap guys na adventure nun. Noong natapos na nga guys kami sa pagkakabit ng dalawang bangko, eh, syempre ikakabit na guys natin itong ginawa naming lamesa. Kitang-kita nyo naman guys na napakaganda talaga ng pagkakagawa natin sa floating kubo natin. At kaya guys, pagmasdan nyo na.
Astig Records Exclusive. Halika na, sumama ka sa adventure namin.
Ito'y may dalang galak para sa inyong lahat. Laging bagong kaalaman sa
Ayan guys, so tingnan nyo. Natapos na yung lamesa natin. Tapos, iring mga upuan. Pakita nyo sa kabila upuan, no? Ang ganda. Tapos, ere, oh. Tapos dito tayo magpo-food trip guys, oh. Tingnan nyo yung lamesa namin ginawa, oh. Napakaganda niyan guys, oh. Ayos! So ayun, uh, abangan nyo na lang guys yung ano namin, yung food trip namin dito bukas. Kasi ito lang muna yung ginawa namin ngayon. Wala kaming food tripin ngayon kasi naubos yung oras namin sa paggagawa eh. So abangan nyo guys yung bu bukas, pufood trip tayo ng masarap dito sa bagong gawa. Oh. Sarap guys dito, humiga. Ayos! Thank you! Salamat sa panonood!
Refreshing.
Kita kits bukas!
Halika na, sumama ka sa adventure namin.